Mga idol at kabayan, breaking news! Armadong China Coast Guard 4106 tangkang pagbangga sa barko ng BFAR. Nakuhaan ng video. China gumagamit na rin ng military helicopter ng napakadelikado para itaboy ang mga tauhan ng BFAR sa Pag-asa Island na magsasagawa lang sana ng pag-aaral sa mga lupang posibleng itinambak ng China sa Sandy Cay. BFAR napilitang itigil ang misyon dahil sa ginawa ng China. Sayang mga kabayan dahil ang lapit na sana ng Philippine Coast Guard at BFAR sa Sandy Cay. Pero hindi nito itinuloy ang pagkuha ng mga lupa. Armed Forces of the Philippines sinupalpal ang China. Walang ibang bansa ang makakadikta sa Pilipinas patungkol sa pagpapalakas nito para sa depensa ng bansa. Pananatili ng US Typhon Missile System sa Pilipinas tatagal pa at walang pakialam dito ang China kung saan ito ilalagay ng Armed Forces of the Philippines at US Forces. Kinumpirma ng militar ng Pilipinas na China ang siyang nagpapagulo sa rehiyon dahil sa paglapit ng kanilang mga barko sa Pilipinas na armado ng iba't ibang mga armas. Ang pagtayo ng kanilang artipisyal na isla sa Spratly na armado din ng mga missile. Para naman sa ambasador ng Pilipinas sa Amerika, dapat lang nadagdagan pa ng bansa ang mga Typhon Missile System para sa depensa natin. Breaking news naman mga kabayan, muli na namang ipinakita ng China kung bakit sila ang tunay na banta sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Sa isang misyon ang BFAR at Philippine Coast Guard ay inatasan sa isang misyon sa Pag-asa Island. Ito ay ang pagkuha ng mga sample sana ng mga lupa na posibleng itinambak ng China sa Sandy Cays. Pero nang makita ng China ang mga assets ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, dito na nagpakita ng karahasan ang mga barko ng China, ang BRP Datu Pagbuaya at BRP Datu Bankaw, habang sila ay papalapit sa Sandy Cays para sa maritime survey at pagkuha ng sample ng lupa noong ika-24 ng Enero taong kasalukuyan. Ito ay hinaras at tangkang banggain ng mga barko ng China Coast Guard na may bow number 4106, 5103 at 4202 na inyong makita sa video. Kitang-kita sa isang video ang armadong China Coast Guard 4106 na tangkang pagbangga sa barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Kap, ingat Kap, ingat!
Hindi pa nakontento ang China, nag-deploy pa ito ng apat na speedboats upang habulin ang dalawang rigid hull inflatable boat ng BFAR na sakay ang mga personnel nito sa Sandy Cays. Gumamit din ang China ng puwersang militar. Nag-deploy ito ng isang People's Liberation Army Navy helicopter na may tail number 24 at lumipad ito ng mababa, ilang metro lamang ang taas sa rigid hull inflatable boat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kung saan nagdulot ito ng malakas na hangin na napakadelikado para sa mga tripulanteng Pilipino. Makikita na ang lapit na sana ng BFAR at Philippine Coast Guard sa Sandy Cay. Pero dahil sa banta, minabuti ng itigil ng Philippine Coast Guard at BFAR ang kanilang misyon. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, since naroroon na rin ang Philippine Coast Guard at BFAR, dapat sana kumuha na sila ng sample o tama lang ang kanilang desisyon na wag na lang at bumalik na lang sa kanilang mga barko. Mag-comment lang kayo sa video na ito. Sa bandang Zambales naman mga kabayan, matagumpay na nasupil ng Philippine Coast Guard ang China Coast Guard 3103 na tuluyang makalapit sa baybayin ng Zambales.
Currently.
Sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 81.1 nautical miles west of Capones Point, Zambales, Philippines, in accordance with Republic Act 12064, the Philippine Maritime Zone Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, of which you are a party, and the 2016 Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. You are directed to depart immediately and notify us your intentions. Your illegal activity will be reported to higher authorities. Over. MRRV 4409. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 89.8 nautical miles west by north of Capones Point, Zambales, Philippines. In accordance with Republic Act 12064, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, of which you are a party, and the 2016 Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. You are directed to depart immediately and notify us of your intentions. Your illegal activity will be reported to higher authorities. Over.
Tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, sinupalpal ang spokesperson ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning tungkol sa pagpapaalis ng Typhon Missile sa Pilipinas. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines na walang bansa ang pwedeng dumikta sa atin kung ano ang nararapat para sa depensa ng ating bansa. Ito ang sinabi ni Colonel Francel Margaret Padilla sa isang panayam.
There is no single entity who can dictate how we would do our ano no our deployments in terms of our defenses. It's an inherent right of every state to heighten and strengthen their defenses accordingly. How we would go about it is for us to freely do, no? So walang pwedeng magdikta sa atin how we would do it.
Dagdag pa ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, ang paglalayag ng mga barko ng pandigma ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone at malapit sa baybayin ng Pilipinas ang siyang tunay na banta dahil armado ito ng mga missile na pwedeng tumama sa kalupaan ng bansa. Ipinamukha din ng Armed Forces of the Philippines sa China na ang kanilang mga artipisyal na isla sa Spratly Islands na naging military base na meron ding mga missiles. Ito ay napakadelikado. Ang punto ng Armed Forces of the Philippines, ito ang tunay na banta, hindi yung pag-relocate ng US Typhon Missile sa ibang lokasyon sa Luzon. Kaya kung pinapalakas man ng Pilipinas ang ating depensa sa pamamagitan ng pagkaroon ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program, pag-deploy ng mga military hardware ng Amerika sa bansa at ang patuloy na pakikipag-alyansa sa mga like-minded countries ay karapatan ng Pilipinas. Walang ibang bansa ang siyang dapat magtanong ukol dito.
Inherently, hindi naman talaga offensive yung ating bansa, no? Constitutionally, we are on the defense side of things. The presence of their ships who are also missile capable are also highly dangerous. They also have artificial islands in the West and in the South China Sea altogether, no? Na meron din mga militarized na and missile capable. Let us not hone in on the capabilities that we are building as a nation because it is our inherent right to build our capabilities accordingly. And how we do that is we modernize, we strengthen our alliances, and no other nation can question that. Ang role kasi ng Typhon for us is more on the training aspect, in line with our cooperation with our allied nation nga. So yung equipment sa kanila pa rin, yung disposition, when we heighten and strengthen our defenses, we have to look into the possibility of being able to deploy salient assets to salient locations as well. Kailangan, di ba, siyempre predetermined, kaya natin gamitin itong particular asset dito sa ganitong area na sa tingin natin, eh, for deployment siya sa ganong location. So that's all part of it.
Dagdag naman ng ambasador ng Pilipinas sa Amerika, dahil sa nakakaramdam ng takot ang China sa mid-range missile system, dapat pang dagdagan ito ng Pilipinas. Sang-ayon ba kayo dito, mga kabayan?
No, definitely we need, in fact, we should get more of them, more of these Typhon missiles because it is for our defense. Hindi naman offensive, that is not an offensive type of weapon. It is actually more for defense because it's short range or medium range. It's not a long range. Yung long range na aabot sa China, yun, you can call that an offensive one. Pero this is really to defend ourselves. No country has any right to tell us what we can do and what we can use. And this is a very useful tool or a useful weapon for our defense down the road.
Laban Pinas.